Ayan o. Shock absorber.
Oo, may tagas na siya.
Tagas na, sabog na yan. Tapos ball joint. Sige boss, ball joint. Ayan o.
Asan?
Ayan o, kumakalog o.
Saan, saan ako titingin?
Ayan o sir, o. Kumakalog. Ayan o. O. Ayan o. Ito yung galaw.
Oo.
Kalog yan. Sira na yan.
Kabila.
Sa kabila naman, tie rod. Yung ball joint niya, medyo matigas pa naman dito sa kabila. Ayan o.
Tie rod. Oo nga, may alog na.
Ayan o.
Baka pati rack end yan.
Tie rod rack end na yan. Tapos, mas maganda kung may budget kayo, magandang tie rod rack end, kabilaan na. Nasa inyo yan. Kasi kung isang side naman, sayang lang.
Ano pares na rin ito
Ayan ang <laughs> sira. Shock absorber, tapos ball joint.
Kaya may ano?
Pwede, meron, meron naman.
Ha?
Meron yan. Dito, meron din naman dito yan.
Kaya ano po yun?